Timing ay lahat, Opetaia sa mga benepisyo ng pagkakaantala ng laban. Nakahinga ng maluwag si Jai Opetaia nang muling ischedule ang kanyang rematch kay Mairis Briedis noong unang bahagi ng taon dahil sa napunit na kalamnan sa binti.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo Lahat.
And on my channel, Basta Sports, J.
Let's go.
Melo.
Best of Sports, J Melo.
Thank you.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Originally, nakatakda para sa Pebrero, ang laban ay ipinagpaliban nang maantala ang headline bout ni Tyson Fury. Ang bagong petsa ay nagbigay kay Opetaia ng oras para mag-recover. "It worked in our favor," sabi ni Opetaia, na inihayag na napunit ang kanyang binti 3 araw bago ang injury ni Fury. Ang pagkaantala ay nagbigay daan sa kanya para magpagaling at maghanda ng mas mabuti. Bagaman fit siya, inamin niyang ang sobrang training ang naging sanhi ng kanyang injury at binigyang diin ang kahalagahan ng recovery.
Si Opetaia ay tinanggalan ng IBF title para sa pakikipaglaban kay Ellis Zorro sa halip na kay Briedis, kaya't napakahalaga ng rematch na ito. Sa pagninilay sa pagkaantala, pinanatili niya ang kanyang fitness sa pamamagitan ng pagiging aktibo at naramdaman niyang nasa pinakamainam na kondisyon siya. Pinuri ni Opetaia ang epekto ng Saudi Arabia sa boxing, binabanggit ang mga benepisyong pinansyal at ang makasaysayang kahalagahan ng mga malalaking gabi ng laban doon. Ipinahayag niya ang kanyang pagmamalaki sa pagrepresenta sa Australia at kinilala ang tumataas na talento sa Australian boxing na umaasang magbigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.